Ang kasaysayan ng mga gamefowl, partikular na ang lahi ng Gull, ay isang nakakaengganyong kwento na hinabi mula sa mga sinulid ng sinaunang tradisyon, selektibong pagpapalahi, at ang pangmatagalang pamana ng cockfighting. Habang ang tunay na pinagmulan ng Gull ay nananatiling misteryo, ang kanilang linya at ebolusyon ay matutunton sa iba't ibang makasaysayang tala at sa dedikasyon ng mga breeders na nagbigay hugis sa kanilang natatanging katangian. Ang pagsasanay ng cockfighting, isang palabas ng pakikipaglaban ng mga manok, ay nagsimula pa noong libo-libong taon na ang nakalilipas. Ang mga sinaunang sibilisasyon tulad ng Greece, Rome, at China ay nagtala ng pagsasanay na ito, na nagpapahiwatig na ang selektibong pagpapalahi para sa lakas ng pakikipaglaban ay bahagi na ng kultura ng tao sa loob ng maraming siglo. Ang Gull, tulad ng maraming iba pang lahi ng gamefowl, ay nagmula sa mahabang tradisyon ng maingat na pagpili at pagpapalahi ng mga manok na may kanais-nais na katangian para sa palaruan ng cockfighting. Ang lahi ng Gull ay pinaniniwalaang ipinakilala sa Pilipinas noong panahon ng kolonyalismo ng Espanya, isang panahon kung kailan ang cockfighting ay malalim na nakaugat sa kulturang Pilipino. Ang pagsasanay na ito, na madalas na tinutukoy bilang cockfighting, ay naging isang panlipunan at pang-ekonomiyang aktibidad na nagtataguyod ng isang matibay na tradisyon ng pagpapalahi at pangangalaga sa mga gamefowl. Ang mga Pilipinong breeders, na kilala sa kanilang kadalubhasaan, ay lalo pang binuo ang lahi ng Gull na nakatuon sa kanilang natatanging mga katangian at pinahusay ang kanilang lakas sa pakikipaglaban. Ang Gull ay isang nakamamangha na manok na kilala sa kanyang eleganteng hugis na gull, isang katangian na nagbigay sa kanya ng kanyang pangalan. Bukod sa kanyang hitsura, ang Gull ay pinagdiriwang para sa kanyang agresibong estilo ng pakikipaglaban, mataas na tibay, at kapansin-pansin na kakayahan na makatiis ng sugat. Ang mga katangiang ito, na maingat na nilinang sa loob ng maraming henerasyon ng selektibong pagpapalahi, ay ginawa ang Gull na isang malakas na kalaban sa palaruan ng cockfighting. Sa ngayon, ang lahi ng Gull ay nananatiling popular sa Pilipinas at sa ibang bahagi ng mundo na may mga dedikadong breeders na nagsusumikap na mapanatili ang kanilang natatanging mga katangian. Gayunpaman, ang pagsasanay ng gamefowl ay isang kontrobersyal na nagtataas ng mga etikal na alalahanin tungkol sa kapakanan ng hayop. Habang ang kasaysayan ng Gull ay hindi mapaghihiwalay na konektado sa pagsasanay na ito, ang kanilang hinaharap ay depende sa ebolusyon ng mga saloobin patungo sa cockfighting at sa pangako ng mga breeders sa mga responsableng kasanayan. Ang Gull Gamefowl ay isang patunay ng dedikasyon at kasanayan ng mga breeders na nagsusumikap na mapanatili ang kanilang natatanging mga katangian. Ang kanilang hinaharap, tulad ng iba pang mga lahi ng gamefowl, ay depende sa umuunlad na tanawin ng cockfighting at sa pangako ng mga breeders sa mga etikal na kasanayan. Habang ang mga saloobin patungo sa kapakanan ng hayop ay patuloy na umuunlad, ang pamana ng Gull ay huhulmahin ng mga pagpipilian na ginawa ng mga breeders at ng mas malawak na komunidad. Kung patuloy itong maiuugnay sa kontrobersyal na pagsasanay ng cockfighting o makahanap ng isang bagong layunin sa larangan ng responsableng pagpapalahi at konserbasyon, ang kwento ng Gull ay nananatiling isang nakakaengganyong halimbawa ng masalimuot na relasyon sa pagitan ng mga tao at ng mga hayop na kanilang inaalagaan.